Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Shoutout din tayo sa lahat ng mga nagpapadala ng tulong sa atin kahit na kakaunting halaga, uh, malaking tulong pa rin iyan mga idol sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W uh, sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, uh, sa lahat ng mga nag-abang, nagsishare at nagla-like sa ating mga video. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang marinig ang mga iyon nitong si Kimba, mabilis na itong tumalon pababa ng batuhan at agad na tinawag ang mag-ama na sina Karpo at ang anak nito. Pati itong si Tatay Titing, nag-alala na din ito tungkol sa kanilang nararamdaman. Wika nito doon sa kanyang mga kasama. Mukhang kakaiba ang kalakasan ng aking naramdaman na mga presensya sa paligid. Nakakatiyak akong mga tadtad ang mga ito. Kailangan natin na magsama-sama. Dalawang grupo ang mga umaatake ngayon sa atin. Iba ang grupong nakakalaban ngayon nila ni Botyok at iba naman ang nandrito sa mga batuhan. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng batuhan. Wikang muli ng matanda. Karpo, mas nakakabuting dito na kayo sa aming likuran. Sa mga sandaling iyon, agad nang ginamit na nitong si Kimba ang kanyang mutya para mas makita niya ng malinaw ang buong paligid. Ngunit biglang napatingin ang mga ito doon sa kanilang uluhan dahil doon sa itaas ng mga batuhan nakita nila ang dalawang bulto ng tao. Nasipat din nila ang kumikislap na bagay na hawak ng mga ito, napakiwari ng mga ito, mga matatalas na bagay at armas ang kanilang hawak. Napasigaw na itong si Tatay Titing. Agad na binagbaga nila iyon ng mga pagputok doon sa kanilang hawak na mga baril. Ngunit sa isang iglap, biglang naglaho ang mga ito doon sa ibabaw ng batuhan.
Samantalang doon naman sa gilid ng malaking puno ng kahoy, agad nilang nasipat ang ilan doon sa mga kalaban na tumatakbo na papunta sa kanila. Maagap naman na pinagbabaril ang mga ito nila ni Kimba at Akiko. Isa doon sa mga tadtad ang tuluyan na napatay ng dalawa nang mapuruhan ito sa ulo at katawan. Ngunit tuluyan naman na nakalapit ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan at agad na nagpakawala ng mga pagtagpas ang mga ito sa kanila. Rinig pa nga nila ang mga sigawan ng mga rebuilding tadtad na parang mga hayok na pumapatay ng mga tao. Mababanaag mo din ang galit sa mga ito. Kamuntikan pa ngang matumba itong si Carpo at ang kanyang anak dahil sa gulat. Ngunit itong si Abo agad na dinamba ng batang paslit ang isang kalaban na nandoon sa kanilang harapan na hinahariba sila ng mga pagtagpas. Agad na ibinagsak ito ng bata at walang habas na pinagkakalmot sa buong katawan. Samantalang itong si Kimba, nagawa naman itong masipat ang isa at agad naggamit ang kanyang rifle. Nabaril niya ito, ngunit sa lapit ng kanilang distansya, nahirapan siyang mapapatamaan ito ng matindi. Bukod din sa mabilis din kung kumilos ang mga tadtad, lalo na sa gitna ng kadiliman. Agad na binago nitong si Kimba ang kanyang baril at kinargahan ng mga malalakas na mga usal na mga pangkitil. At pagkatapos muling pinaputukan ang kalabang tadtad na sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan niyang tinamaan sa may dibdib na nagiging dahilan para agad itong tumilapon na tumama pa nga ang katawan doon sa mga batuhan. Wasak ang dibdib nito sa tindi ng tama. Dalawa na agad doon sa mga tadtad ang napatay nila. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, napasigaw na itong si Kimba. Dahil naramdaman nila ang biglaang pamamanhid ng kanilang buong katawan. Batid nilang may mga nakalatag na usal ang mga ito, mga usal na tigalbo at mga pamako. Kaya agad na gumawa ng mga usal na pangwasak itong si Kimba. Ngunit bago pa niya matapos at maibato ang kanyang ginagawang usal, naabot na siya ng pagtaga ng isang tadtad. Tinamaan siya sa kanyang bandang likuran. Mabuti na lamang at doon unang tumama ang pagtaga sa kanyang sinturon na itinali doon sa kanyang mga gamit. Kaya hindi ganon kalala ang kanyang natamong sugat.
Bago naman siya muling tamaan ng pagtaga ng kalabang tadtad, nagawa na nitong si Akiko na makapag-usal at mawasak ang mga tigalbong tumama sa kanila. Nagpalabas na din ng mga baging ang batang paslit na agad na nakakapit doon sa kamay ng tadtad na may hawak na itak. Nang masipat nitong si Kimba na may mga baging ang pumigil sa kanyang kalaban na tadtad, walang sabi-sabing binagbagan niya ito sa may ulo na nagiging dahilan din sa agaran nitong pagkamatay. Basag ang ulo ng tadtad nang bumagsak ito doon sa lupa. Gayunpaman, napapaatras na din itong si Abo dahil sunod-sunod na siyang hinataw ng mga kalabang tadtad. Biglang nagbagsakan na din ang lahat ng mga baging na pinalabas ng batang si Akiko doon sa paligid dahil sa ginawang usal na pangbasag ng mga kalabang tadtad. Kaya nakahanap ng paraan ang mga ito na matamaan na naman ang kanilang grupo ng mga pagtaga. Tinamaan ng pagtaga itong si Carpo sa kanyang dibdib. Agad naman na bumaling itong si Akiko at gamit ang kanyang rifle, tinamaan sa may sentido ang kalabang rebuilding tadtad na nagiging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Nagpapasalamat itong si Carpo, ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakahawak na ito sa kanyang dugo ang dibdib at sapo, habang nakasandal ito doon sa mga batuhan at tinulungan ng kanyang anak. Mura ng mura din itong si Tatay Titing nang may mahuli itong isang tadtad doon sa unahan. Walang habas na pinagtataga niya ito kahit na tinatamaan din ang matanda. Wala itong pakialam at hindi nito napansin ang isa pang matandang tadtad na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa kanyang likuran at nakataas na ang hawak nitong itak at handa na siyang tagpasin. Bago naman siya tuluyan na tamaan, biglang umaalingaw-ngaw ang tatlong magkakasunod na malalakas na mga pagputok. Galing ang mga pagputok na iyon sa batang si Akiko. Ang tadtad na nandoon sa likurang bahagi nitong si Tatay Titing, may tama ito sa ulo, liig at doon sa may sintido na nagiging sanhi din ng agara nitong kamatayan pagbagsak sa lupa. Sumirit pa nga ang maraming mga dugo doon mismo kay Tatay Titing. Napalingon na lamang ang matanda doon sa kinaroroonan nila ni Akiko. Batid nito, naggaling ang pagputok na iyon sa batang paslit. Wika naman agad nitong si Kimba na hawak ang braso ng matanda.
Tatay Titing, may mga sugat ka sa iyong katawan. Mas nakakabuting doon muna tayo sa gilid ng batuhan. Sumang-ayon na din agad itong si Tatay Titing, batid ng matanda na isa doon sa kanyang mga natamong sugat sa kanyang katawan ay malala. Habang papunta din ang mga ito doon sa batuhan, inalalayan ni Akiko ang mga ito sa pamamagitan ng mga pag-asinta doon sa mga natitirang tadtad na gusto silang maabot. Ngayon, bumaling na ang pansin ng mga kalabang rebelde doon sa dalawang mga batang paslit na sa pakiwari ng mga ito. Ang dalawang iyon ang nagbigay sa kanila ng sobrang hirap sa kanilang labanan. Apat na kasi ang patay sa hanay ng mga tadtad at ang ilan sa mga ito may mga sugat din ang kanilang mga katawan. Pakiwari ng mga kalabang tadtad na hindi mga ordinaryo ang dalawang mga batang paslit na nakakalaban nila ngayon. Bukod sa magaling ang mga ito sa pakikipaglaban, batid din ng mga rebuilding tadtad na nagtatangan ang batang paslit na babae ng kalakasan pagdating sa mga aspitong usal dahil hindi basta-basta ang magpapalabas ng mga baging. Ilang sandali pa ang lumipas, dinaluhong na ng mga kalabang tadtad sina Akiko at Abo na nandoon sa gilid ng mga batuhan. Mabilis naman na kumilos itong si Kimba, agad na pinagbabaril niya ang papaataking mga kalabang tadtad. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tuluyang nakalapit ang karamihan doon sa mga tadtad doon sa dalawang mga batang paslit. Kaya itong si Akiko, wala na itong mapagpipilian pa kundi gamitin na ang kanyang kalakasan pagdating sa mga usal at tawagin ang kanyang gabay. Mabilis na kinuha ng batang si Akiko ang kanyang daladalang librita at pagkatapos may mga binabanggit agad ang bata na mga orasyon galing doon sa mga pahina ng kanyang librita at pagkatapos ibinagsak na ito ng bata ang kanyang hawak na librita doon sa lupa. Matapos lamang iyon, biglang napasubsob ang lahat ng mga tadtad at nasisilaw ang mga ito doon sa katawan ng batang babaylan. Agad naman na gumawa ng mga usal ang dalawa doon sa mga matatandang tadtad at pagkatapos sinubukan ng mga ito na wasakin ang malakas na nakalatag na usal ng batang si Akiko. Ngunit biglang sumulpot naman doon ang isang nilalang na sobrang nagdiliwanag ang katawan. Mahaba ang buhok at mayroong daladalang mahabang latigo na tulad ng katawan ng nilalang na nagdiliwanag din.
Hindi makapaniwala ang mga rebuilding tadtad sa kanilang natunghayan. Batid ng mga ito, nagabay ng bata ang isang iyon na nagpapakita na sa kanila. At batid din ng mga ito na nagtatangan ngayon ang nilalang na ito ng kakaibang kalakasan. Pati pa nga sina Tatay Titing at Karpo, gulat na gulat ang mga ito sa kanilang nakita. Napapamura na lamang din itong si Tatay Titing. Ngayon niya napagtanto kung gaano kalakas ang mga batang paslit na ito. Dahil hindi ka basta-basta na magkakaroon ng ganitong uri ng mga gabay kung mahina ang iyong kakayahan. Habang gumagawa ng mga usal pangwasak ang mga kalabang rebuilding tadtad, sa ginawang iyon nitong si Akiko, biglang umatake na ang nilalang na iyon sa kanila. Wika din itong si Kimba kay Tatay Titing. Dito na muna tayo, Tatay Titing. Iyan na ang gabay ni Akiko at sa mga pagkakataon na ito, mukhang nangangalit na iyan sa galit at mukhang magwawala ang isang iyan. Hindi na nakasagot pa itong si Tatay Titing, napatitig na lamang ito doon sa nilalang na umaatake na doon sa mga kalabang tadtad. Samantalang ang batang si Akiko, nakapikit at nakadipa ang dalawang mga kamay ng bata at ang labis na ikinawindang ng isipan ng matandang si Tatay Titing, medyo nakalutang kasi ang bata. Hindi nakalapat ang mga paa nito galing sa lupa. Nakalutang ito ng bahagya. Kahit na may mga nakalatag ng mga usal ang mga tadtad, walang nagagawa pa rin ang mga ito. Sinubukan ng mga ito na wasakin ang libreta ng bata, ngunit hindi nila magawang malapitan man lamang ang libreta doon sa lupa dahil sa sobrang init ng kanilang mararamdaman sa tuwing pipilitin ng mga ito na lumapit at wasakin ang libritang iyon. Isa agad ang naabot ng gabay nitong si Akiko at walang habas na itong pinaghampas ng dalang latigo ng nilalang. Samantalang itong si Abo, habang abala sa pakikipaglaban ang mga kalabang tadtad doon sa gabay nitong si Akiko, sinasabayan din ito ng bata ng mga pag-atake. Kaya agad niyang naabot ang isang tadtad na agad na nagbato ng mga malalakas na mga usal na pamako. Pansamantalang hindi nakakilos itong si Abo na sinamantala naman agad ng kalabang tadtad. Agad nang pumihit ito ng pag-atake at pagkatapos mabilis na tinagpas itong si Abo. Gayon pa man, tulad ng kakaibang kakayahan na tangan ng batang paslit, agad itong nakakabawi ng wisyo. At bago pa ito tuluyan na matamaan ng mga pagtaga ng kalabang rebuilding tadtad, agad nang napagulong ang batang si Abo.
na agad nang umigpaw at sumampa doon sa likuran ng kalabang tadtad na sa mga pagkakataon na iyon sobrang nagulat at nagtataka kung bakit agad na nakabawi ng wisyo ang batang kalaban sa kabila ng malakas na pamako na inilatag niya. Agad itong nagwawala para sana makawala sa pagkakahawak nitong si Abo. Ngunit lalong nagulat ang kalabang tadtad nang maramdaman na mas malakas sa kanya ang bata at walang ano-anong ibinagsak na siya doon sa lupa. At pagkatapos walang habas na pinagkakalmot na siya ng bata sa kanyang buong katawan hanggang sa tuluyang napatay na din ito ni Abo. Hindi din kasi matutulungan ito ng kanyang mga kasamahang tadtad dahil sa mga pagkakataon na iyon, abala din ang mga ito sa kanilang pag-ilag doon sa ginagawang pag-atake ng gabay nitong si Akiko. Kumilos na din itong si Kimba. Batid niyang lamang na sila ngayon sa labanan na ito at anumang sandali lamang mapapatay na nila ang lahat ng mga kalaban na tadtad na umaatake sa kanila doon sa may batuhan. Sina Tatay Titing naman at ang mag-amang Karpo na buhayan ng loob ang mga ito. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok, patuloy ang bakbakan doon sa may kakahuyan. Tatlong mga rebelde na lamang ang natitira at isa-isa na ang labanan. Kaharap ngayon nitong si Botyok ang supremo ng mga rebelde. Kalaban naman nila ni Buno ang isa doon sa dalawang mga kanang kamay ng supremo. Sina Botyok at itong si Supremo Lukay, mas malala ang sugat na natamo ng matandang supremo. Ngunit naramdaman naman ngayon nitong si Botyok ang unti-unting pamamanhid ng kanyang buong katawan at nagsisimula ito doon sa paligid ng kanyang mga natamong sugat. Nagawa man na mapigilan ng mga dahon na gamot ang pagkalat agad ng kamandag ng lason sa kanyang katawan. Ngunit nakakaramdam na din ngayon ng panghihina ng katawan itong si Botyok, na ibig sabihin lamang kumalat na din ang mga kamandag sa kanyang buong katawan paunti-unti. Kaya kailangan ni Botyok na matapos na ang kanyang karap ngayon bago tuluyan na manghihina ang kanyang buong katawan. Kailangan na makahanap agad siya ng paraan kung paano mapatumba ang kanyang kalabang supremo. Wika nitong si Supremo Lukay kay Botyok. Inaamin ko, Binatilyo, sa lahat ng aking mga nakakalaban, kakaiba ang lakas mong tangan at kagalingan sa pakikipagkumbate.
Ikaw pa lamang ang nakapagbigay sa akin ng ganito kalala na pinsala. Ngunit hindi pa tapos ang ating labanan. Isasama pa rin kita sa hukay. Nagtataka naman ngayon itong si Supremo Lukay kung bakit sa ilang mga minutong nagdaang labanan hindi pa rin bumigay ang katawan ng binatilyong sundalo. Sigurado siya sa tindi ng lason ng kanyang armas sa mga sandaling ito, maaring halos hindi na makakilos ang kanyang kalabang sundalo. Ngunit ito, kahit nasugatan itong si Botyok, lumalaban pa rin ito sa kanya. Walang sagot naman galing doon kay Botyok. Ang gagawin na lamang ngayon itong si Botyok, mahanap niya ang tunay na katawan ng kalabang matanda. Sa ngayon kasi, kaya ng matanda na makalipat agad ng pwesto gamit ang karunungan nito sa mga usal na linlang. Kakaiba ang kakayahan kasi ng matandang Supremo dahil nagagawa nitong magiging dahon ang kanyang buong katawan sa tuwing tamaan ito ni Botyok ng mga pag-atake at pagkatapos agad itong makakalipat ng pwesto. Ilang sandali pa, agad nang umaatake na ang matandang Supremo papunta doon kay Botyok. Agad na nagpakawala ito ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang punyal na kampilan. Nagawa naman agad nitong si Botyok na sanggain ang mga pag-ataking iyon ng kanyang mga matatalas na mga paarko at pagkatapos agad naman siyang gumanti ng mga pag-atake. Inihagis niya ang kanyang dalawang mga matatalas na mga paarko, puntirya ang kalaban na Supremo. Ngunit batid nitong si Botyok na kayang iwasan pa rin iyon ng kanyang kalaban. Ang kanyang balak lamang linlangin ang matanda at hanapin ang totoong katawan nito. Nang tuluyang makalapit muli itong si Supremo Lukay doon kay Botyok, agad itong nagpakawala muli ng mga pag-atake. Ngunit nang gumanti na itong si Botyok ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang dalawang mga paarko, nagiging mga patay na dahon na ang katawan nito at biglang sumulpot na lamang ang kanyang tunay na katawan doon sa kanyang likuran. At akmang magpapakawala na ito ng mga pagwasiwas gamit ang matalas nitong punyal. Sinasabayan din ito ng mga pag-uusal ng orasyon ng Supremo ng mga rebelde para siguradong mahuli at mapatay niya ang kalabang binatilyong sundalo. Ngunit bago pa niya maihampas ang kanyang punyal, biglang mayroong tumarak na sa kanyang likuran. Ang paarko nitong si Botyok na inihagis niya kanina doon sa ere.
Agad itong bumalik at umikot at inatake ang kalabang Supremo na hindi man lamang nito napagtanto na siya ang tunay na puntirya ng paarkong iyon. Agad na napapaluhod na itong si Supremo Lukay at batid niyang bumabaon pa rin ang matalas na paarko sa kanyang likuran na parang mayroon itong sariling isip. Sa mga sandaling iyon, naramdaman na ng pinuno ng mga rebelde ang kanyang pagkatalo. Samantalang itong si Botyok, naglalakad na ito papalapit doon kay Supremo Lukay para tuluyang tapusin na ang matanda. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nawindang ang isipan nitong si Botyok dahil ang Supremo na tinamaan ng kanyang matalas na paarko, nagiging mga patay na dahon na naman ito na ibig sabihin lamang isang huwad na katawan ang tinamaan nitong si Botyok at nakapaglatag na din ito ng isang usal na linlang. Agad na nagpalingon-lingon itong si Botyok sa buong paligid. Pagkatapos nakita niyang nandoon sa likod ng malaking puno ng kahoy nagtatago ang kanyang kalabang matanda. Paglabas nito, wika nito kay Botyok. <laughs> Inasahan mo ba talaga, bata, na kaya mo akong mapatay sa pamamagitan lamang ng mga paarko mo? Hindi mo ako kaya. Hindi mo kaya ang aking mga usal na linlang. Ngunit matapos lamang ang pagsasalitang iyon nitong si Supremo Lukay, biglang napatigil na ito sa kanyang paglalakad nang maramdaman na may bumaon sa kanyang likurang ulo ang isa pang paarko nitong si Botyok. Napadilat na lamang ang mga mata nitong si Supremo Lukay sa mga pagkakataon na iyon at hindi makapaniwala. Napatitig din ang matanda doon sa mga patay na dahon sa unahan. Isang paarko na lamang ang nandoon. Ibig sabihin, isang paarko lamang ang tumama doon sa kanyang huwad na katawan. Wika naman itong si Botyok habang papalapit ito doon sa matanda. Magaling at malakas na ba? Inaamin ko, magaling at malakas ka pagdating sa mga karunungan sa mga usal na linlang. Ngunit sa katalinuhan pa rin iyan makikita at ang magwawagi ay ang marunong mag-isip kung paano gagamitin ng tama ang mga karunungan pagdating sa mga usal na linlang. Para mahuli ang iyong tunay na katawan, kailangan kitang linlangin ng makailang bisis para mapalabas ko ang iyong tunay na katawan. Batid ko na agad na isang huwad na katawan ang nandoon sa aking likuran kanina. Dahil sa hawak mong punyal, Sa ilang minutong nagdaan ng ating labanan, nakita kong may bahid ng dugo ang iyong punyal dahil sa aking sugat at isa iyan sa aking mga palatandaan. Nang makita kong walang bahid ng dugo ang hawak mo sa aking likuran na punyal, napagtanto ko agad na isang katawan na huwad ang ginawa mo. Kaya ang isa ko lamang na paarko ang aking pinatama sa iyong likod at itinago ko ang isa ko pang armas doon sa likod ng mga dahon ng puno ng kahoy para abangan ang paglabas ng iyong tunay na katawan. Talo ka na at pasensya na dahil sa tama mo ngayon, matanda. Mukhang hindi ka na mabubuhay pa. Pagkatapos pa lamang ng pinagsasabi nitong si Botyok, biglang bumagsak na lamang itong si Supremo Lukay na nakatarak pa rin ang paarko nitong si Botyok sa likuran ng ulo nito at tuluyan na itong nawala ng buhay. Ilang mga segundo din na napatayo itong si Botyok habang pinagmamasdan ang matandang nakabulagta. Pagkatapos, may kinuha itong mga dahon na galing sa mundo ng mga engkantong ungga. Kinusot-kusot niya ang mga ito hanggang sa makagawa iyon ng katas. Ininom nitong si Botyok ang katas at ang dahon naman muling itinapal niya ito doon sa kanyang mga sugat. Pinabaunan din ito ni Botyok ng mga usal at pagkatapos tuluyan ng umupo itong si Botyok doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy habang isinusuka ang lahat ng mga lason na pumasok na sa kanyang katawan at sistema. Nagpapatuloy naman ang bakbakan ng dalawa niyang mga kasama na sina Nonoy at itong si Buno. Gamit ang mga karunungan nitong si Buno doon sa mga kawayan, nagawa niyang mahuli ang isa at maitarak ang kanyang mga matutulis na kawayan doon sa katawan ng kalaban na nagiging dahilan din sa agaran nitong pagkamatay. Nakabulagta ito ngayon habang nakatusok ang mga kawayan nitong si Buno doon sa puno ng kahoy at nakalambiti naman ang bangkay na katawan ng kalabang rebelde.